Ooh. <laughs> Look it up. Wow, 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 wow.
Hey!
<laughs> Grabe yung usok, ang kapal. <laughs> Tangina, pinausukan na puta. Anong akala mo sa amin? Lamok? Ha? <laughs> Pinakiwan niya ata ng isa eh. <laughs> Wala kang magagawa kasi mausok naman talaga yung ano niya eh. Kundi saluhin na lang eh. Kaya mas maganda talaga na nakamask ka. Nakamask ka tapos lagi nakababa yung visor mo. Diba? Kahit pa paano hindi rekta mo masaisinghot yun eh. <laughs> Kung, kung wala kang mask tapos naka-open pa yung ano mo, visor mo, sapong-sapo mo yung usok, ah, ang dilim-dilim pa naman. Ay ang ano pa naman, ang uh, tawag doon? Ang itim-itim pa naman ang <laughs> usok. Sapong-sapo eh. Tangina, singhot mo lahat ng polusyon eh. Shut it so. Shut your soul. Rock and roll. Back to the spit. Positivity. Hit me, hit me, hit, hit me.